Aries, ngayon ang Aries ay nasa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan. Nagpapakita ng wise na diskarte sa trabaho at masinop sa bawat detalye. Sa tahanan, ikaw ay mapagmasid at maingat, at hindi basta-basta nagbabahagi ng impormasyon sa iba. Ikaw ay puno ng tiwala sa iyong minamahal. At hindi madaling magselos, may pagkamaingat sa mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal, hindi ka rin madaling mahikayat ng kinang ng pera. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan, gayon din, pinapaalalahanan ka na maging matipid at maingat sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twelve, number twenty-five at number forty. Taurus, sa araw na ito ang Taurus ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig ng kalikasan, na nagpapakita ng kasipagan at pagnanais ng tahimik na kapaligiran habang nagtatrabaho. Ayaw mong umasa sa iba, mas gusto mo ang sariling pagsusumikap. Maaruga ka sa iyong magulang at laging handang tumulong. Kapag ikaw ay nangako, ito'y tiyak na matutupad, at dahil dito, nagkakaroon ka ng respeto mula sa iyong mga kausap, sa usaping pinansyal. Patas ka at ayaw mong may nalalamangan. Ngayong araw ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapakita ng iyong lamang sa mga relasyon, lalo na sa iyong minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-two, number ten at number sixteen. Gemini, ang Gemini ngayon ay nasa ilalim ng mga pahiwatig ng kalikasan, na nagpapakita ng pagiging maingat sa usaping pera, hindi ka madaling magtiwala. At mas pinipili mong mag-ipon at tiyakin ang kita mula sa kasipagan, maislan at mapanuri ang iyong isipan. At kapag sinabi mong gagawin mo ang isang bagay, kahit mahirap, ito ay iyong tatapusin. Ang iyong matalas na mata ay makakatulong upang maiwasan ang mga problema at patuloy kang mag-ingat. Ngayong araw ang pahiwatig ng kalikasan ay nagsasabing maglaan ng oras upang magpahinga at mag-recharge sa gabi, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty-one at number thirty at number forty-two.
Cancer. Ngayon ang Cancer ay nasa ilalim ng mga pahiwatig ng kalikasan na nagdadala ng kasanayan sa pagtatrabaho. Hindi ka gagawa ng mga bagay na maaaring magdulot ng problema sa iyong trabaho, may tapang kang harapin ang anumang hamon. At palagi kang nagtatabi ng pera para sa mga emergency, maaasahan ka at matapat sa iyong mga gawain, at hindi ka nag-aaksaya ng oras sa mga walang kwentang usapan. Ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapakita ng iyong pagmamalasakit sa pamilya. Gusto mo ng maayos na pagkain upang mapanatiling malusog ang bawat isa, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-five, number thirty-four at number twenty-nine. Leo. Ngayon ang Leo ay nasa ilalim ng gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan na nagdudulot ng tapang at disiplina sa kanilang ugali, sa trabaho. Ikaw ay masinop at mapanuri, palaging tinitiyak na ang bawat hakbang ay maayos na natutugunan, sa tahanan. Hangad mo ang kapayapaan at tahimik na paligid, at walang lugar para sa mga salita ng galit o pagmumura. Sa usaping pinansyal, ikaw ay maingat at hindi basta-basta nagpapautang, mas pinipili mong mag-ipon para sa kinabukasan ng iyong pamilya, ang iyong salita ay may bigat, at kapag ikaw ay nangako, ito'y siguradong matutupad. Ang iyong pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay nagpapahiwatig ng pangangailangang magpahinga sa gabi, upang mapanatili ang balanse ng katawan at isipan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number ten, number twenty-one at number forty-two. Virgo. Sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan ang Virgo ngayon ay nagpapakita ng pagiging maselan at istrikto sa kanilang mga gawain. Tahimik at matyaga, ikaw ay palaging nakatuon sa pagkamit ng yaman at tagumpay sa buhay, sa trabaho. Ikaw ay madalas mag-isa, mas gusto mong magtrabaho ng walang abala. Gayunpaman, mayroon kang kadaliang magselos, kaya't mahalaga ang kontrol sa emosyon. Ang iyong pangarap ay nakaangkla sa pagpupursige at pokus sa mga bagay na nais mong makamit. Ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapahiwatig na ngayong araw ay dapat mong yakapin ang pagmamahal, dahil ikaw ay malambing at may kasapatan sa pagbibigay ng atensyon sa iyong minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number eleven, number forty at number seventeen.
Libra, ngayong araw ang Libra ay dala ng mga pahiwatig ng kalikasan ang iyong masinop at mapangarap na pag-uugali. Nasa isip mo palagi ang pag-unlad, kaya't masipag ka at maingat sa bawat salita at kilos. Sa trabaho, ayaw mo ng mga pagkakamali at mas pinipili mong maging maayos ang bawat galaw. Ang biyayang hatid ng iyong gabay sa iyo ngayon ay para sa mas matalino at masinop na pamumuhay. Ayaw mo ng paligoy-ligoy at kayabangan. Kaya't laging nagiging matipid at malambing ka sa mga mahal sa buhay, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-five, number thirty-four at number ten. Scorpion, ngayong araw ang Scorpion, dala ng mga pahiwatig ng kalikasan ang iyong maingat na pag-iisip sa trabaho. Laging nasa isip mo na ang tagumpay ay para sa kaligayahan ng iyong pamilya. Ayaw mo ng mga usapang walang katuturan, at mas pinipili mong pagtuunan ng pansin ang mga bagay na magpapabuti sa iyong trabaho. Ang biyayang hatid ng mga gabay sa iyo ngayon ay para sa mas maayos na araw at masayang pamumuhay. Sa gabi, pahinga ng katawan at isipan ang nais mong maramdaman, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number twenty-five, number thirty-three, at number twenty-eight. Sagittarius. Ngayong araw ang Sagittarius ay dala ng mga pahiwatig ng kalikasan ang iyong disiplina at kasinupan sa trabaho. Hindi ka gagawa ng bagay na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Maselan ka sa mga gawain, at mas pinipili mong magtrabaho ng sarili, maaruga ka sa pamilya at laging handang tumulong sa mga kapatid. Ang biyayang hatid ng iyong gabay sa iyo ngayon ay para sa maayos at mapayapang pamumuhay. Sa gabi, pahinga ng isip at katawan ang nais mong maramdaman, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number ten, number thirty-three, at number forty. Capricorn. Ngayon araw ang Capricorn, dala ng mga pahiwatig ng kalikasan ay ang iyong walang pagod na kasipagan sa trabaho.
Hindi mo alintana ang pagod, basta makuha mo lang ang inaasam mong tagumpay, may disiplina ka sa sarili. At masinop ka sa lahat ng iyong ginagawa upang matiyak na mapapaunlad mo ang iyong kabuhayan. Sa tahanan, mas pinipili mo ang katahimikan at kalinisan, bagamat mahirap kang mapaniwala, ito ang nagsisilbing gabay mo upang makaiwas sa mga problema. Ang biyayang hatid ng kalikasan sa iyo ngayon ng gabay, sa gabi, pahinga ng katawan at isipan ang nais mong maramdaman, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fifteen, number thirty-four, at number six. Aquarius, ngayong araw ang Aquarius ang mga pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng maselang ugali. Ayaw mo ng kayabangan at palaging nagnanais ng katotohanan. Sa trabaho, hindi ka basta-basta umaasa sa iba, at mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa, maaruga ka sa pamilya. Lalo na sa mga magulang, at laging handang tumulong, bagamat mahirap kang maniwala sa mga sabi-sabi, palaging nakatuon ang iyong isipan sa pagpapabuti ng iyong kabuhayan. Ang biyayang hatid ng gabay sa iyo ngayon ay para sa mas maayos at masagana mong pamumuhay. Sa gabi, pahinga ng katawan at isipan ang hinahangad mo, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number sixteen, number twenty-four, at number thirty. Pisces, ngayong araw ang Pisces ay dala ng mga pahiwatig ng kalikasan ang iyong katapangan sa trabaho. Palagi mong hinahangad ang kaayusan, at ganoon din sa pamilya. Ayaw mo ng mga usapang walang kabuluhan, at madisiplina ka sa lahat ng bagay, hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala sa mga bagong kakilala, at mas pinipili mong manatiling tapat at mapanuri. Ang biyayang hatid ng gabay sa iyo ngayon ay para sa maayos na araw at masayang pamumuhay. Sa gabi, pahinga ng katawan at isipan ang nais mong maramdaman, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-two, number eight, at number eleven.